Hayo.
Oh, sakat. <laughs> Ay.
Dahil ni gabok.
Ini daragang ang ano, madulason.
Hindi ni gabok, Mel. Ha?
Hindi ka lang paka ano, hindi ka lang pakakabit na maray.
Ha?
Yeah.
Ano mo ito lang?
Okay. Oh. Nay, flooring. Maganda so ng tam ano.
Ha?
Maganda ng pwesto pala.
Bakit? Dahil ni gabok.
Na eh.
Ha?
Kapalsak pala talaga son.
Are. Itong balagon.
Iyo, iyo magaw sa baba.
Kapalsak na.
Maganda ng pwesto. Nasa nyog. Hmm. Ubodon mi na ni diretso. <laughs>
Ay na.
Mayong laman ng taas pala son.
Oh, bay ka na kurot. Terus. Hindi ako sa nyog, sigurado.
<laughs>
Maganda yung linigan, ano, dadupuan pa niya.
Iyo, agaraganda.
Hindi, ano. Nakula mo ba? Ha? Oh, ay, ay, ay.
<laughs>
May laman ang taas.
Ayo ini lang oh, may mga takop lang.
Ay. Pabori. Ay, ay, ay.
Ay putang ina, ang dali sa balyo.
Ha?
Ang dali sa balyo.
Bigyan mo.
Mm, kasi magtastas son.
Ika eh.
Na, kasi magtastas sa bibidyo ho. Ismutan mo lang. <laughs> Agaraganda ni Kristo.
Parang hiwa mo sa balyo.
Ha?
Hiwa mo sa balyo. Oh.
May umoy day oh.
Hindi nga.
Sige.
Ano?
Sige.
May umo pa.
Gua.
Ah.
Sige. Sige, yung pababa na yan. Ano mo yung pababa?
Ini.
Yan. Oh, tas baba-baba mo.
Uy, kami. Putang dala.
Dikiton.
Hmm?
Kiton. Ay, puta mahulog sunggang ko. Hubad na.
Ano dyan?
Ah. Hmm. Okay.